Sa video na to, mga sir, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga advantages at disadvantages sa paggamit ng isang trail specific na mountain bike na kagaya nito sa everyday commute to work. Kaya umpisa na natin! Umpisa natin, mga sir, sa unang advantage at disadvantages ng mga trail bike na kagaya nito, which is yung wide o yung pagkakaroon ng isang wide na handlebar. So advantage to, mga sir, dahil compare sa isang narrow bar, yung mga wide handlebars na kagaya nito is mas less na nagtatransmit ng mga vibrations sa mga katawan natin. So makikita nyo, bago pa makarating yung vibration sa katawan mo, pagdating dito, nag-dissipate na yun. Ang isa pang advantage, mga sir, sa pagkakaroon ng isang wide bar o sa paggamit ng wide bar sa road rides is syempre alam nating lahat na ang wide bars pinapabagal yung steering natin, meaning na meron tayong mas precise na steering input sa mga bikes natin. Disadvantage, mga sir, ang pagkakaroon ng isang wide bar sa mga road rides or sa commute to work everyday, dahil yung mga wide bars, mga sir, is mas malaki yung chance na sumabit kung saan saan, especially sa mga bike lane na mas sikip or during traffic or rush hour. Ang isa pang disadvantage, mga sir, ng isang wide bar sa everyday commute to work or sa mga road rides is after a while, nakakapagod i-maintain yung wide stance na kagaya nito. Para kang lagi nagpo-push up. Sa mga commute to work na kagaya ng sa akin na 50 minutes, after a while, mga sir, nakakapagod yung gantong posisyon. So minsan kinakailangan ko na ilipat yung kamay dito para maging mas comfortable lang konti, hindi yung para akong lagi nagpo-push up. Ang second advantage at disadvantage ng isang trail bike for everyday commute to work is syempre yung pagkakaroon ng wide trail tires. May dalawang advantage, mga sir, ang paggamit ng wide trail tires sa mga road rides or sa commute to work. Una, dahil sa pagiging high volume nito, super comfortable nito, lalo na kapag ka malubak yung mga daan na dinadaanan nyo. And syempre, mga sir, alam natin lahat ng mga trail tires ay puncture resistant at syempre slash resistant. So meaning na less flats yung ma-experience natin during commute. Syempre, mga sir, ang paggamit ng wide trail tires sa road rides or sa commute to work ay may disadvantage.
Yung mga knobs ng trail tires ay nagke-create ng extra drag, meaning na mas mahirap tong ipedal, lalo na sa mga uphill climbs. Ang last na advantage at disadvantages ng isang trail bike na kagaya nito sa road rides or sa commute to work everyday is syempre yung pagiging upright position. Advantage yung pagkakaroon ng isang upright position habang nagbabike dahil super comfortable nun, especially sa mga long rides or sa mga commute to work na kagaya ng ginagawa natin ngayon. Disadvantage, mga sir, dahil para kang layag na sinasalo lahat ng hangin. So meaning na kagaya nung sa mga knobs ng gulong, nagdadagdag ka ng extra na drag sa pagbabike mo, meaning na mas mahirap magpedal at mas mahirap mag-maintain ng isang given na speed. Although hindi ito yung best na bike para gamitin sa commute to work everyday, wala akong planong palitan yung mga components na meron tong bike na to. Willing ako na mag-compromise para lang magkaroon ako ng mas magandang experience sa mga trails kapag kailangan ko tong gamitin sa trail rides ko. And that's it! Kung nagustuhan yung video na to, like, share. I'm Bong Salvacion, and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!